Hello, good morning everyone and welcome back to my channel. For today's video guys, no, isi-share ko lang din sa inyo kung uh, ano yung karanasan ko sa nag-work ako sa Malacanang ng almost seven years guys, no, kay Duterte's administration. So guys, by the way guys, uh, ako pala si Corvitas Vlog. Uh, nag-work ako dati sa P C O O and then nagiging P C O ng almost seven years guys. So ngayon guys, kasi meron akong nababasa ba dito na report sa ating Filipino Star, no, na uh, nahulihan ng ng shabu mismo loob sa Malacanang Complex. So, ano ba naman yan guys? Noong kapanahonan pa namin dati ng Duterte's administration, wala ka talagang makikitang ganyan guys, dahil inuuna muna ni Presidente sa paglinis ang kanyang palasyo bago niya linisin ang kanyang uh, bansa. So sa ngayon nangyayari na guys, mismo na talagang nasa loob na mismo nahuli ang, ang drug den guys, no? Paano kaya nakalusot yan guys kung walang mga sabotahe dyan sa loob? So sa panahon namin dati nung kay President Duterte guys, ang tahimik ng palasyo, ang ganda ang pagmasdan ng ating Malacanang Palace dati guys, no? Kasi tahimik, tahimik lang ang ano, kung meron mang mga biyaya na dumating ay pantay-pantay. So hindi katulad ngayon sa kay President uh, Marcos, uh, yun nga, hindi na nga pantay-pantay ang pagbigayan ng mga biyaya. So nag ngayon ay malaking problema at malaki na talaga yung kahihiyan. Lalo na yan sa kanyang First Lady guys na si Liza Maza guys, no? Ano pang mainip pinagmamalaki nyo? Nahulihan na kayo ng droga dyan sa loob mismo ng, ng palasyo. And then ngayon guys, nagbaha pa yung Bicol. Na-interview pa si, si President kasama ang kanyang mga kabinete. Parang wala man silang alam, wala silang idea kung paano nila isulba o paano nila matulungan ang mga nasalanta ng bagyo doon sa Bicol guys, sa Bicol guys, no? Na ultimo nga ang nilalait-lait nila nga ang ating Vice Presidente ay nangunguna. Nangunguna sa paghatid ng mga suporta, naghatid ng mga relief goods, na samantalang si Vice Presidente guys ay tinanggalan nila ng budget. So ngayon, ang tinanggalan nila ng budget guys, nangunguna pa pa sa paghatid ng maong mga ayuda, nangunguna pa sa paghatid ng mga relief goods dahil kailangan talaga yan natin doon maihatid sa mga nasalanta ng bagyo sa Bicol region guys, no? So kayo na ang mag-isip ngayon guys. Sa panungkulan ng ating President Duterte guys, wala tayong mga ganyang problema na kalamidad na Ano kundi pag may kalamidad, nangunguna agad si President Duterte guys, ma Pilipinas man o mas sa ibang bansa, nandun mismo si Presidente. Ngayon guys, sa mismong Pilipinas, nasalanta ng bagyo ang Bicol. Nakita ba natin na pumunta yan si Marcos doon guys? Wala. Una pang pumunta ang paghatid og mga relief goods, ang tinanggalan nila og pundo na si V P President, V P Vice President Sara Duterte guys. So nagmi-meeting-meeting pa ang kanyang mga kabinete. Nakikita mo naman sa video guys, sa media, no, kung napakamot pa sa ulo si President Duterte, President Marcos guys, dahil nga nag, parang nawala siya sa isip yata sa sasabihin niya kung anong maitulong niya doon sa Bicol. So guys, malapit na ang ating paghuhusga. Kayo na mismo ang mag-isip kung sino nga talaga ang, ang magandang maglingkod sa ating bayan. Maraming salamat. Paki-share, like, and follow na din guys. Thank you so much. God bless.